Ang nakaraan.
Pag-ibig ang laki aking nakilala. Di dapat palakihin ang bata sa saya. At sa katuwa ay kapag namiyasa, kung lumaki walang hinunting ginawa.
Ama, ang iyong pangaral ay aking isasapuso.
Sapagkat ang mundo'y bayan ng hinagpis, mamay ay sukat tibayan ng dibdib. Lumaki sa tuwa'y walang pagtitiis, anong lalaban sa dahas ng sakit?
Nagsimula nang maunawaan ni Florante ang kahulugan ng sinasabi ng kanyang ama, ngunit bakas sa kanyang mukha ang pangungulila sa kanyang ina.
Ang taong mga gawi sa ligaya at aliw, mahina ang puso at lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahin na di na matutunang bilhin.
Para ng halaman lumaki sa tubig, dahon'y nalalantang munting di madilig, kinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang puso sa tuwa'y maniig.
Tumulo ang luha ni Florante habang naaalala ang kanyang ina. Alam niyang ang pangaral ng kanyang ama ay may katotohanan.
Ang lahat ng ito ay kay Amang Talastas. Kaya nga ang luha ni Inay hinamak at ipinadala ako sa Atenas. Bulag sa isip ko'y nang doon mamulat.
Ang laki sa layaw ay karaniwa'y hubad. Sa bait at ngunit sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak.
Habang si Florante ay tumitingin sa malayo patungo sa kanyang kinabukasan.